Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. Um, this is Chin Rodriguez, Mama sa Great Channel, a faith healer o the Reader. So ngayong hapon na to, tignan natin ang sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is um, a weekly gabay for August twenty-four hanggang August thirty-one for the sign of Virgo. So Virgo, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices ng Spirit Guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Virgo signs ang ating mahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang. Hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit notification bell for more videos update. And because maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-i-skip ng ads. Naway pagpalain kayo ng Diyos at may kapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advices sa'yo ng ating angel spirit for the sign of Virgo. So Virgo, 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 welcome back. So let's see what is the messages, advice sa'yo ng ating angel spirit. So let's watch this. Angel spirit, let's give me information po. So this is something to talk of in a partnership. So this is unconditional love, diba? This is something of um, support to each and other, no? Maaring pino-, pinapangalagaan, pinoproteksyon at, at maaring mahal nyo yung isa't isa, no? Kumbaga, dipe, uh, kumbaga ano to eh, kumbaga hindi, kumbaga, um, lumalabas na lang itong pagmamahal nyo sa isa't isa. It's either, um, your friends, no? Uh, even your family, and of course, the, um, with a partnership. Kumbaga may unconditional love talaga. This is something, uh, five of the Four of Swords, no? There's something a Four of Swords by uh, rest. So, kailangan nyong magpahinga. This is something rejuvenate, no? Kailangan nyong palakasin ang iyong enerhiya. At the same time, guys, kail, uh, this is something intuition, no? Kumbaga, kailangan, um, ipahinga nyo yung utak nyo. Marami kasi pumapasok sa isipan nyo, eh, no? So, this is something a Nine of Cups with an offer, proposal, engagement, no? And because this is something offer for, um, apology, no? This is something apology. And of course, this is something a King of Cups for devoted supportive person. Enjoy your life from the fullest, no? Kumbaga, ma-, uh, kumbaga mag-enjoy ka sa tao na to at, uh, mahalin mo at pangalagaan din yung sarili mo. And this is something devoted supportive person. Kumbaga, pinapangalagaan, pinoproteksyon ka rin itong tao na to. No, it's talagang mahal na mahal ka. It's either a friend, boy, uh, it's either a boy na lalaki na kaibigan or either a girl. Uh, this is something King of Cups. So this is something, a masculine energy. It's either a boyfriend talaga.
So this is a something, uh, three of wands. So waiting for a soul, waiting for a ship. No? May mga bagay na hinihintay kang mangyari. No, let's, uh, this is something documents, papers kang hinihintay. And because this is something Ace of Pentacles with a big opportunities and big money coming in for you. No? May malaking opportunity na papasok sa'yo. At itong bagay na to ay maaaring matamo mo na. May mga bagay na parang sa harap mo na ibibigay, no? Ipagkakaloob na sa'yo. So let's see what is the Two of Cups. Represent um, the, uh, the King of Wands. So something vision. Na parehas kayo ng vision nitong person mo or either ng yung uh, friend, ng yung, uh, this is something partnership talaga. Talaga parehas kayo ng pananaw, no? Parehas kayo ng iniisip or tinitignan nyo yung lagi yung possibilities, ganon. So let's see what is the Four of Swords. The Four of Swords represents a Chariot card for taking action, no? May pagkilos at may paggalaw dito, no? Kumbaga, this is something a movement, no? Kumbaga, paggalaw na ng mga, ng, um, ng documents, papers, or yung hinihintay mo kung maaaring uh, dumating na. Tama nga yung hinala mo, no? Kailangan mo na lang kumbaga mag-take ng action. So, this is something report. Kailangan mo rin mag-report, report, no? It's either, kumbaga, um, hinihintay mo makasakay or makaalis, no? Kailangan mo na lang mag-report. This is something Knight of Cups. Represent the Eight of Wands. So, see, fast communication and fast movement. So, so there's a something travel talaga. No, may offer dito na makakapag-travel ka talaga, guys. This is something, a messages, phone call, email. The King of Cups represent what? Represent the Eight of Swords, no? Kumbaga napapalibutan kayo ng toxicities, no? It's either itong tao na to, itong uh, asawa mo or jowa mo, maaaring kumbaga, this is something a toxic friend or toxic relationship or uh, uh, toxic um, families, no? Or either this is a to- something toxic relationship, guys. Mm, Nandun siya si devoted and supportive person, but ano siya eh, kumbaga, kumbaga, this is something ano, parang um, namamanduhan siya. Na parang, uh, kumbaga, uh, madali siyang ma, ma, ma-brainwash, no? So, the Three of Wands represent the Four of Pentacles. So, this is something protect your power, protect your energy. So, kailangan protection mo yung sarili mo, no? Kumbaga, kung ano man tong hinihintay mo, kailangan na, uh, kumbaga, kailangan handa ka, secure ka pa rin sa sarili mo. Ganon. So, let's see what is the Ace of Pentacles. And of course, this is something the High Priestess. So, nag, this is something a mystery. And of course, there's something secrets, no? Mag may mga offers sa'yo na maaaring kumbaga unexpected, no? Hindi mo inaadya na, pak, ibibigay na pala sa'yo. Itong offer na to na parang walang, um, walang impormasyon na ibibigay sa'yo, pero ibibigay agad sa harap mo, no? Wala kang, uh, kumbaga, walang ano, walang um, teaser or something, patikim or ano, basta ipapakita na sa'yo kagad, agad-agad, ganon. So, this is something unexpected. So, let's see what is the Two of Cups and the King of Wands.
Represent the Five of Pentacles. So, okay, this is something financial loss or financial crisis, the two of you guys, no? Kumbaga, alam nyo sa sarili nyo dapat o alam nyo together sa inyo dalawa, no? Kung ano yung mga bagay nyo kailangan iwasan, no? Kumbaga, luho, bisyo, or ano man yan. Baka mahilig kayo sa sugal, no? Iwasan nyo yan. And this is something the Wheel of Fortune. So this is a turning back to your favor. Na pag-ikot ng kapalaran na ito, maaaring pabor sa'yo. And because this, this is a destiny is yours, no? Maaaring kumbaga ito na, no? Darating na. Yun na matagal mo nang minimithi o yung mga matagal mo nang nasa isip, no? Or goals, plans. So let's see what is the King of Wands. Uh, the King, uh, the Knight of Cups, and because the Eight of Wands represent the Three of Pentacles. So this is something of uh, focus na pagdating sa finances, no? Kumbaga, sinasabi dito mag-focus ka pagdating sa pagkakaperahan, no? Because it's something teamwork and there's something unity. Pero this is something, ano eh, collaboration eh. Ibig sabihin dito may mga, kumbaga mayroon dito toxic na maaring sumusulsol sa, sa person mo, no? Pero itong tao na to maaring mahal na mahal ka. Maaring na ano lang siya, no, napapaikot lang siya ng mga tao sa paligid niya. So the Three of Wands represents the Four of Pentacles. Represent what? So this is uh, something, uh, Six of Swords. So this is something transition. At makakaalis na kayo sa situation. No, kumbaga ito yung hinihintay mong pera o hinihintay mong sitwasyon or makakaalis ka na, definitely makakaalis ka. No, this is something a trouble, guys. And of course, this is something the lovers. Oh my God, kumbaga may connect, connected ang love life and career mo dito, guys, ha. Connected ang love life and career mo. So, kailangan mo maghanda dito. And of course, this is something Nine of Wands for slow, slowly but surely. Maging mahinahon, huwag masyado magiging agresibo na pagdating sa mga decision or gagawin mong action. Kasi may mga bagay na hindi mo ina-expect na mangyari, no? Mag, mag, umi, umiwas-iwas kayo sa mga investment, guys, ha? Kung mga, may mga unexpected moment dito na parang hindi nyo inaadya, no? At hindi, um, hindi nyo ina-expect na mangyari. So, let's see what is additional messages with the outcome. For the outcome, this is the Six of Cups. So, this is a past person coming back. May babalik talaga, ha? This is the Ace of Cups, no? This is a something love life. To, may pag-ibig talaga dito. Oh my God. Connected talaga, oh. May taong babalik dito from the past. Maghanda kayo, ha?
Akala mo tapos mo na yung, tapos na yung ano, yung, um, yung, yung feelings na yon, akala mo naka-move on ka na. No, guys, babalik siya. Ano to? Para ululin ka ulit? So let's see. Additional messages about sa career. So this is a devil card. And of course, this is something the World card. So napapalibutan ka ng toxicities, no? This is a something in toxicity or black magic involved na maaring nasa paligid mo lang. Kaya ka nagkakaleche-leche about sa finances. Oh, pati sa, pati sa relasyon. So this is something rat na talagang kumbaga inaano kayo, no? Parang, but this is something inside job. Parang uh, nasa paligid mo lang tumatraidor sa'yo. And of course, this is the something uh, strength card. Kailangan mo maging malakas at lakas ang pakiramdam mo, ha? Matatalo mo to, no? Kumbaga, kayang-kaya mong um, mamanifest to, yung gusto mo mangyari, no? So, let's see additional messages about sa love life. So, this is the five of wands. So, see competitors. Kakompetensya, no? Oh my God, may gayuma ako na sense dito, guys, ha? Kaya nagkaroon ng paghihiwalay dahil sa gayuma. This is something, oh, see, I told you! Empress card, babae! Oh my God. Talaga sabi ko na eh, competitors, babae. Because this is something page of one. So, there's something good news. May maganda, may messages ka matatanggap dito, no? May mababasa ka ring messages. Additional messages about sa health. So, this is a, something Queen of Pentacles. So, this is a pattern. Malalaman mo na, no? Kumbaga, paano mo masusolusyonin yung nararamdaman mo. And because this is something the moon card, the truth reveal. Now, this is something unexpected na hindi mo, kala mo, uh, normal yung nararamdaman mo. No. This is something, um, illusion or something delusion. Kumbaga, ginugulo ka pati sa panaginip mo, ginugulo ka sa, pati sa pagtulog mo, na bukas ang diwa mo, hindi ka makatulog, nahihirapan ka sa pagtulog. At the same time, kung ano na yung nararamdaman mo, guys. Meron dito, ha? So, let's see what is additional messages with the Romance Angels for a Mystic Love Oracle deck. There's an honesty, mag, there's a truth na malalaman mo ang katotohanan dito, ha? At the same time, this is a something enemy. Oh, may kalaban ka talaga, watch your back. Si, si di ba? Sabi ko na eh. Meron ka talagang kalaban dito. Nasa paligid mo lang to. And of course, there's something, a soulmate. Oh, may soulmate connection talaga, everlasting promises, guys. Talagang kayo talaga. No, maaaring naghiwalay kayo, maaaring magtagpo ulit kayo. Mag, kumbaga, pag-isahin ulit yung chapter nyo dalawa. Oh my God. So let's see what is additional messages with a Yin and Yang Oracle card.
For Yin and Yang Oracle card, assistant, spirit guides, no, may gabay ka. No, may tumutulong sa iyong gabay. And because this is something air of Gemini, Libra, Aquarius. May kinalaman ka sa Gemini, Libra, Aquarius, guys. At the same time, there's a facade. I see, nagbabalat kayo, no? This is something belief. May mga paniniwala or may mga bagay na pinaniniwala ka dito. No? Yung pala, isang malaking kahibangan pala, no? Meron palang inilagay sa'yo sa sitwasyon mo or may mga bagay na ginawa pala sa'yo para maano, para maiba yung ano, no? Yung uh, iniisip mo or maiba yung yung uh, pananaw mo or maiba yung mga pinaniniwalaan mo. So let's see what is the synchronicities. And there's a resilience. Kailangan mo maging tahimik ha sa pagiging paggawa or um, pagkilos ng mga kung ano-ano or pagsolusyon ng mga bagay-bagay. This is something eagle. Maraming mata sa paligid mo. This is something eagle for taking action or messenger. Binibigyan ka ng message ng ating mga gabay na para makita mo at malaman mo ang kahulugan ng mga bagay-bagay sa paligid mo. There's a something reflection. So see, kumbaga meron ditong um, salamin talaga. This is something salamin-salamin. May mali sa salamin. Na or either may mga basag na salamin or either, kumbaga, mag-ingat ka, this is something mirroring. Ha? Kumbaga, kung anong gagawin mo sa partner mo, babalik din sa'yo. No? So let's see what is the magical fairy messages. Magical fairy messages represent a connect with the nature. So, kailangan mo na unwind, guys. No? Kailangan mo nga, um, kumbaga, mag-rejuvenate, no? Inspire by spending outdoors. At the same time, this is something assertiveness. Dapat alam mo sa sarili mo yung grounds mo. Stand up your, of your beliefs and say, and say yes if you want to. No? At the same time, there's a let go. Pakawalan, bitawan, no? At uh, sinasabi dito, surrender. Uh, and of course, yung mga bagay na hindi mo kontrolado dahil may mga bagay na ibibigay talaga sa'yo kung talagang para sa'yo. So let's see, guys, no? What is additional messages with the Money Move Oracle deck? With the Money Move Oracle deck, represent what? Spiritual work. See, I told you, you, you are light worker. Maliliwanagan kami, gumagawa talaga ng hindi maganda sa'yo. And there's a vacation, guys. No, kailangan mo ng vacation dito. And this is a take time to recharge. And this is a uh, perfect fit. No, talaga pinapakita dito, you're uh, meant to be here. No, talaga pinapakita dito na para mabasa mo to, mak, uh, para mapanood mo to mari- ng reading na to, para ipakita sa'yo na may mga bagay na talagang itinakda at para malaman mo lahat ng mga bagay na, na gusto mong malaman. No? May mali talaga sa sistema at eksena mo, guys. So let's see what is the energy. Represent what? The thinking man. So meron dito nag-overthink na person. No? If you are a man, overthinking ka, no? Or may, may kumbaga meron kang uh, iniisip na tao. If you are a man, may, a woman, meron sa'yo nag-iisip na isang tao, no? This is something adjusted possibilities. May mga pinto ang magsasara sa'yo na opportunities, may mga opportunities na magbubukas para sa'yo. This is something angel of love. No? Ginagabayan kayo talaga pagdating sa buhay pag-ibig.
Siguro lagi ito nangyayari sa'yo, no? Lagi ka naiiwan sa ere, no? Let's see what is Archangel Michael messages. Let go of fear now. Alisin mo yung takot at pangamba mo ngayon na. At the same time, there's a pay attention to your dreams, no? Kumbaga, mag-pay attention ka sa mga lahat ng mga napapanaginipan mo, sa mga pangarap mo, o iniisip mo. And this is something decide to be happy now. So, kailangan mo magdesisyon na magiging masaya ka ngayon, 'di ba? Ngayon na. Iwasan mo na yung lungkot-lungkutan, drama, ego, or pride. So, for angels answer represent what? This is something compromise, guys, no? May mga pinangako, no? At pinagkasunduan dito. And this is a remain positive, no? Kumbaga, kailangan nyo maging positibo. And this is a get more information. Marami ka pang dapat malaman na impormasyon tungkol sa nangyayari sa'yo talaga. Sa lahat ng kaguluhan na nangyayari at nararamdaman mo, there's something wrong. Additional messages with an angel spirit. Oh my God. So this is something, a new wax, uh, new way, uh, waxing moon with the inner self. No? Palawakin mo ang sarili mo, no? Kumbaga, alamin mo at dapat mong matutunan yung mga bagay-bagay na magpoprotekta at magpapangalaga, no? Ng uh, kahalagahan ng sarili mo, ng uh, finances and love life and career. This is something snake. See, may ahas talaga na kailangan yung putulin. And there's a go for it na kailangan mo tong ilaban. And this is something self-inventory. No, marami kang dapat matutunan. This is something unlock knowledge, no? Kumbaga, kailangan mo nang uh, matutunan yung bagay na to at kailangan mo nang malaman kung ano yung nangyayari behind the scenes. This is something spiritual, um, parang educations, ganon. Spiritual learner. And kung sinasabi dito, guys, no? For the chakra, there's a gratitude. Just be thankful kung ano man yung mga bagay na nangyayari ngayon. Kasi, kumbaga, ibibigay sa'yo yan yung mga bagay na kung um, para sa'yo talaga, no? At the same time, this is something wisdom, enlightened, maliliwanagan ka na, no? And this is something recovery at makaka-recover ka na. Malalaman mo na yung susi, no? Para masolusyonan at matapos na tong problema pinagdadaanan mo, no? And this is something confusion. Talagang may nanggugulo talaga sa eksena mo. And there's a perfections, no? Or perceptions. Baguhin mo yung mindset, baguhin mo yung um, yung uh, pananaw mo. Kumbaga, al, kumbaga, it's either nakakausap mo tong tao na to, kaya lahat ng mga iniisip mo or plano mo, nasisira niya. Let's see what is the Moonology. A time to give rather than take. Na mas maganda ikaw yung nagbibigay ng oras at panahon kaysa yung, ikaw yung humihingi. And there's an emotional running high. So, kailangan mong, uh, kumbaga, magkakaroon ng emotional ngayon, no? Kumbaga, marirealize mo, magsisink sa'yo lahat na nangyayari, no? And there's a take time to uh, breathe out. Kailangan mo pag-isipan, kailangan mo huminga, at kailangan mo magpahinga kahit papaano. There's a confidence is your key to success. Kailangan lakasan mo yung kumpiyansa mo sa sarili mo na ma- matatapos na lahat ng mga bagay na to at lahat ng mga bagay na to ay uh, mapagtatagumpayan mo. For Romance Angels, surface and what?
Free yourself, na kailangan mo pakawalan yung sarili mo. Kailangan na wala kang ibang uh, pag- pag-open na ng mga kung ano-anong impormasyon. Kasi may mga bagay o tao sa sitwasyon mo na, na nasa paligid mo lang pala yung tumatraidor sa'yo. There's a codependence. The addiction are affecting to your romantic life. There's a something obsession, guys. No, meron na obsessed sa person mo or na may nag may na-obsess sa'yo or may nag meron nagkakagusto sa'yo or may nagkakagusto sa person mo. Or may naiinggit sa'yo. Uh, codependence kasi is addicting, uh, uh, addictions are, are affecting to your romantic life. It's either addiction for insecurities, and this is something regret. No, may mga bagay um, na hindi mo na mababalik yung nakaraan, ganun talaga. And this is something changes. Kasama siya sa pagbabago na, ma- na nangyayari sa buhay mo. No, kaya kailangan na ipagpasalamat mo. For Archangel Raphael messages. And there's an inner authority, no? Kumbaga, sinasabi dito na kailangan panghawakan mo yung mga bagay-bagay na alam mo na eh, yung magiging resulta, no? Kumbaga, binibigyan ka na ng intuitions, instinct, and vibration na kailangan mo na lang uh, mag-take ng action, no? Binibigyan ka na ng signs na kailangan mo ng kumilos at binibigyan ka ng impormasyon para malaman yung mga bagay na to. Ah, kaya pala, um, kaya pala nagkakaleche-leche about sa finances, yung pala mayroong ginawang pampamalas or either pagdating sa relasyon, ganon. For angel spirit messages, and there's a children's, no? Naapektuhan daw yung mga anak mo dito. And there's a leadership, no? Kailangan pamunuan mo, kailangan ikaw yung gagawa ng solusyon. Take charge of this situation. So let's see what is additional messages. And because this is a something the seas of the Mintaka for um seeing potential. No, kaya mo eh. Kaya mo magsilbing liwanag sa lahat. Kaya mong solusyon at tapusin to. You are a light worker also, no? Kumbaga, meron kang kakayanan eh. May kaalaman ka. Kailangan mo na lang palawakin yan. For Jesus' loving quote said, Ask, ask and shall be given to you. No, kung hindi ka lalapit sa ating Panginoon, hindi niya ibibigay yung karapat-dapat para sa'yo. So, ibig sabihin mo, magdasal ka, i-surrender mo lahat. Kasi meron dito guys na nawawala na ng paniniwala or na, kumbaga nawawala na ng pananampalataya dito. So, kailangan nyo ibalik, magbalik loob, no? So, let's see what is the angel's number. Represent what? Angel's number represent na nine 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 four, a lesson learned. Kailangan mong matutunan. Kaya paulit-ulit yung cycle na nangyayari sa buhay mo kasi may mga bagay na hindi ka pa nadadala. May mga bagay na hindi mo pa, um, kumbaga, nare-realize, no? Kumbaga, hindi mo na pag, kumbaga, napagdaanan mo na. Pero hindi mo, kumbaga, pinapasok sa isipan mo na yung mga bagay na yun ay may ibig sabihin pala na kailangan mo munang matutunan yung, yung mga yon bago mo uh, malaman na mali pala ang sistema or eksena na ginagawa mo, no? Kumbaga may ano eh, may mayroong education na pinapakita sa iyo dyan, pero definitely nagbubulag-bulagan ka. So let's see what is the messages of life.
Messages of life represent, I welcome. No? Sinasabi dito guys, I welcome life as it presents itself to me. Today, I take each step on my path to fulfill with a good faith. I swim easily with the flow of life. I embrace all the experiences the universe bestows on me. Even those that may prove challenging, I know all will fall into place of the greater good. So, see, alam mo sa sarili mo at ipapaalam sa'yo dito na may mga bagay na pilit mong kontrolin ay hindi mapapasayo. Kaya pakawalan at bitawan mo dahil may mga bagay dyan na yung mga pangarap mo ay ipagkakaloob sa'yo kung karapat-dapat para sa'yo, no? Uh, fulfill it naturally. Hayaan mong ipagkaloob sa'yo yung mga bagay na pinapangarap mo. So guys, this is a something a weekly gabay for the month of August twenty-four hanggang August thirty-one for the sign of for the sign of Virgo. So Virgo, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And don't forget to like and subscribe my channel and hit notification bell for more videos update. Kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-i-skip ng ads. Naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. At maraming salamat po. And see you in the next video. Bye-bye and babush.